Kain tayo ng kanin. Saing. Ganda magsaing dito kasi ano, talagang malakas ang apoy. Talagang kulong-kulo siya, hindi katulad ng mga ibang ano. Ayan. Panghapunan na. Hapunan na ito. Kasi mag alas singko y medya na eh. Kaya parang madilim-dilim na eh. Ayan. Ang gatong natin eh, bao. Bao at saka yung ano, bunuot kung tawagin dito. Ang kawayan, talagang malingas. Malingas. Dito lang tayo sa tabi ng ano, bakuran. Ito yung ulam namin, oh. Malaking tuyo.
Mamang tunog.
Malaki yan, oh.
Mamang, mamang yan.
Oh, di ba? Dito tayo sa ano, yung bahay ng babuyan namin, may baboy. Kulungan ng baboy kasi dito na lang tayo na ano.
Oh, kain. Tuyo-tuyo lang muna. Saka na lang yung basa.
Yan yung ulam.
Ano?
Mamang yan.
Ayan.
Ito yung pansamantala naming hideout.
Dito tayo sa kulungan ng aming biik.
Mamang yan. Mamang yan. Ah!
Shout out kay Janos T V. Tsaka di Turot Now T V. Shout, shout out sa inyong lahat.
Hello guys, tara pangain.
Kain tayo, tuyo.
Kain tayo sa aming
<laughs> Pangain, parang pinaghalo mo yung Waray at saka Tagalog. Tagalog ah.
<laughs> Kain tayo dito sa aming pig house.
Mm.
Not only for pigs.
Tayo muna samantalang titira sa bahay ng baboy kasi, uy!
Mm. <laughs> Kawayan mo dilaw.
Tutumba.
Dito tayo sa imbis na rest house, pig house.
Okay lang yan. Dito sa bahay ng baboy,
Mm.
Wala pa yung bahay ko.
tulugan.
Papatayo ko ng mga three stories. Four stories na bahay.
Dito.
Tatlong istorya lang.
<laughs> Tatlong, ito, three stories. Mm.
Tatlong kwento lang. Uy! Hello! Ka! Ano pa pina...
Alay, budik, wala pa kumaon. Walang ilaw, hirimon. Wala pa parunga.
Sinabit ko yung ano, yung damit ko. Kinakain na kagabi. Inabot ng baboy.
Mm.
Ay, kay nakalawlaw, ano.
Ang tangkad na eh.
Patayin mo yung ilaw. Tapos mamaya ako magtutubong babay.
<coughs> Alam.
Ayun, oh. Kitang-kita yung kwarto.
Mm.
Oo.
Di aircon. Kwarto yon.
Ang gano'n.
Yung, yan, yan yung kwarto. Diyan lumipat yun na demolis.
Mm.
<laughs> Na-demolish last time. <laughs>
Nag-boris kami, kaya dito kami sa bahay ng baboy.
Pa.
Baka naman dyan. <laughs>
Dito kami nakatira ngayon sa baboy.
Kala ko, akala ko sa Maynila lang may, may M M D A.
Katabi ng tangkal, kwarto ng aking <laughs> sa Manila. Mas malala ang M M D A dito.
Dito kami sa Daniel Paris Overload.
<laughs>
<laughs>
Daniel Paris Overload. Oh. Overload, oh.
Anli tuyo.
Nandito yun.
Bidana, bidana lut, hiwaga. Hiwaga, diwata.
Oh. Sinasakyan nila yun eh.
<laughs> Hiwaga ng overload.
Kaya ako Daniel eh. Daniel Overload eh. Paris Overload.
Pares overload. Ayun na. Hipon, eh, bagoong alamang with kalamansi.
Mm. Ano, over alamang.
Mm.
Alamang yan.
Alamang with kalamansi.
Ah.
Patuyo.
Fresh alamang.
Overload na yan, may hipon.
Sugpo.
Tuyo.
Ito alamang na sugpo. Sugpo siya. Ginawang alamang.
Dapat pala yung puso, ilaga na lang mamaya, kilawin. Na.
Pero,
Ulam tangali.
babalatan sa lagay sa kaldero.
Hmm?
Ah. Ah. Hello.
Ano ang gagawin dyan? Balatan mo ng hanggang maputi.
Oo.
Para ano, kasi para di maano sa kaldero. Ito yung ibabaw na yun, matigas yan.
Mm. Yan ang problema eh, nakalakad eh. Ah.
Tama na muna ito. Kasi ma-upload ko.
Comfortable tiya ako kay Chile.